Hello guys, nandito ako sa McDo. Nagbili po ako ng aking kakainin. Ayan. Ayan po. Nandito ako sa McDo. Ayan. Nandito. Bili muna tayo ng makakain, guys. Ay. Ay, domo. すいません、もう大丈夫だよね、これ。みんな入ってる？あ、わかりました。ありがとう。Ayan guys, thank you, thank you so much sa iyo. Ayan. Ayan guys. Kuha muna ako ng video para sa aking i-upload. Maraming maraming pong salamat. Ayan, maraming maraming pong salamat guys. Aking titignan. Hello guys. Maraming maraming pong salamat. Ay, sabi ko, potato eh. Ano naman ito? Ayan guys, ang aking nabili. Thank you, thank you guys sa inyong panonood sa aking video. Maraming maraming pong salamat. Salamat guys. Ayan, nandito po ako. Maraming maraming pong salamat guys. Thank you, thank you po. Maraming maraming pong salamat. Thank you, thank you guys. Maraming salamat po. Ingat po tayo palagi and God bless. Thank you for watching.